So ito na yung mga option niya ito. Ayan. Yun, umiilaw. Hello, good evening, Star Kara. Ayan, welcome sa M one Star Danny T V. Ayan. Guys, kung hindi mo pa po nagagawang mag-subscribe, andyan po ang subscribe button. Ayan, favor lang po. At huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong mabigyan ng update ni YouTube. Ayan, pag may bago akong video na i-upload. Gaya po nitong i-unboxing natin, itong smartwatch
Paano masabi?
ng Cherry Mobile, ay Cherry Home. <laughs> Ito ay napanalunan natin sa parapol ng Christmas party, no? Doon sa aming agency, ayan, ng Help You Clean. Ayan. So bago po natin to buksan ay uh, maikling intro po muna. Ayan, so ito na nga, Starkada. Meron na naman po tayong i-unboxing. Ito ang smartwatch ng Cherry Home. Uh, Cherry Home na, no? At ito ay napanalunan natin siyempre sa Parapol Christmas Party ng H U C N. Huwag na natin patagalin. Without further ado, ito na, bubuksan ko na. <laughs> Basahin natin. Pero bago natin buksan ay basahin natin yung specification. Ayan, model uh, C H smartwatch, L C D screen, zero point nine six, touch button, one six by eighty, and ang kanyang RAM ay uh, thirty-two K B at kanyang ROM ay five hundred twelve K B. Heart rate monitor, ayan, yes, single H R light at Bluetooth B T five point zero. Ayan, five point zero. At ang kanyang battery capacity ay ninety milliampere. Usage time up to four days. So, medyo matagal-tagal, no? Bago mo siya i-charge ulit. Standby time up to ten days. Ayan. So, yun po ang kanyang standby time. Hanggang sampung araw. Ayan, no? Ang charging time po niya ay three hours.
At waterproof, uh, I P sixty-seven three E T M and compatible Android five point zero, yan, i O S ten positive. Yan. At siyempre ang available colors niya ay white. Yan, yan po. Yan. So nababasa niyo po. Ayan. So wag na nating patagalin. I-cut kunti na natin dito, dito, dito. Sinakanto.
Hindi totoo yan.
Buksan na natin. Ayun. <laughs> Parang nag ano lang, nagtanggal ng ngipin. <laughs> Lumalaban yung karton. Uh, hirap din pala buksan. Hmm, tanggal na. So, heto na, heto na ang Cherry Smartwatch. Yun. Dandaran, daradadan. Ayan, ito na, puti. Oh. So, tignan natin yung kanyang box. Ayan, so meron siyang uh, guide, no? User manual. Ayan po. Yun. Basahin na po natin. O ba, kayo na po ang bahala. <laughs> Pag meron kayo ito, basahin nyo na lang. Ayan. Para hindi na tayo matagalan. <laughs> So, ito po yung kanyang guide or user manual. Ayan. So, ito na siya. Wala na, wala na palang laman yung box. So, ang tanong, paano pala i-charge? So, siyempre siguro sa cellphone. Yung mga charging cellphone siguro. So, ito na yung smartwatch. So, tanggalin natin. May sticker pa siya. Ayan. Mm. Oh, di ba? May <laughs> ito yung sticker niya, orasan. So, ito na yung mga option niya. Ito. Ayan. Hmm. Yun, umiilaw. Oh. Smartwatch. Ito guys, i-connect to sa cellphone. Kailangan mo mag-download ng Cherry Home application. Ayan. So gumagana siya guys. Ayan.
Oh my God! Wow!
So ayon pala dito sa user manual, no, itong uh, smartwatch ng Cherry Home ay kailangan mong mag-download ng application na Cherry Home. And then i-connect mo siya. Ayan. Meron ditong guide niya. So connecting the smartwatch with mobile phone. Ayan. Enable Bluetooth on your smartphone. Open Cherry Home on your smartphone. Set your profile on settings. Tap connect device on settings. Select smart smartwatch. Connect and follow the step. Search your, your device name and connect. Ayun. Hanggang dito na lang po, Starkada. Ayan, yung continue nitong ating smartwatch ay panoorin na lang po sa part two kung paano natin po i-operate po ito. Ayan. So until next time sa aking vlog or unboxing tutorial. Ayan, thank you so much, Starkada. Ayan, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe kay M one Star DannyTV, ayan, dyan po ang subscribe button at huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong ma-update siyempre mga video. So until next time guys, bye bye. Keep on smiling and keep on shining. Thank you so much.